<clears throat> Okay, magandang gabi, mga idol. Gabi, uy. Anga, di maipit na ni idol eh. Dili ako sa payag, idol, oh. Nagluluto ako ng paksiw, idol. Nagluluto eh. Tagalogin ko iba, idol, para maintindihan naman sa doon sa Manila. Ayan, idol, oh. <clears throat> Paksiw, idol, oh. Anga, oy. Bombay lang yan at saka ano, idol, atsal, ayan lang, talong, may talong kunti, ayan oh. Nakita nyo, idol, anga, oy. Tapos, ano, idol, itatakan ko na ito, idol. Atakan, oy. Ayan, mga idol, oh. Itatakan ko na ito, idol, ah. Dito sa may kahoy, idol, oh. Kahoy kasi, idol, ah, tayong panggasol, eh. Iba, mahirap talaga tayo, idol, eh. Alam mo na yan, eh. Ayan, oh. Kahoy yan, idol. Pagkataw, eh. Ayan, mga idol. Tatakan ko na to, idol. Paksiw ba? Ay, ginoo ko, Lord. Paksiw, eh. Ayan, oh. Isda yan, idol, tsaka talong lang, at tsaka bombay, isang bombay, isang atsal, ayan na, okay na yan, magic sarap. Ah. Pag naluluto na yan, idol, kain na na yan. So, maghanap ko ito ng kutsara dito. Ay, uukayin ko ito. Para mapantay ba, angaw eh. Alam nga, idol, oh. Ayan, idol, angaw eh. Nagluluto ako, na-practice ako ng paksiw, idol ba. Kasi, ano, gutom ako, idol, oh. Hindi ako namahaw kay na umaga, idol. Ito na akong panggabi. Meron ako pang panihapon na ang may pitaan, eh. Tataklobin ko na ito, idol. Ayan na po. Taklob, oy. Ang ano, eh. Ay, nana. Masi mayabo ni mananap. <clears throat> Huhuyupin kina ito, idol. Huhuyupin ba? Panaka, makaintindi naman doon sa Manila. Ito mga Tagalog ba? Tagalog naman ako ng kunti para makaintindi yung mga ano. Kaya tayo, idol, mga Bisaya, idol, makapunta tayo ng Manila, makaintindi tayo ng Tagalog. Ang mananap, idol, yung mga Tagalog, idol, yung taga Luzon ba, Manila, pag makapunta dito sa Manila, sa Mindanao, hindi sila kasabot ng Bisaya. Hindi, dapat mag-practice kayo ng Bisaya, oy. Kaya hindi sila marunong magbisaya ang mga Tagalog ba? Hindi marunong magsalita ng Bisaya. Pero tayo mga Bisaya, marunong tayo magtagalog, ba? So, ano pa kaya, I don't know, manganganga tayo dyan. Ayan, manganganga, eh. Tapos, maluto tayo, idol, mga ano, baka isang kalahating oras, matagal pa na, idol. Kay, hindi man to gasol, idol, nga dali ra mainit, idol, kahoy lang to, palkata, so maupos dayon ni mananap ni. Magsige tayo ng tulak ng tulak yan. Duso na duso ba? Yung paksiw natin ba? Usos, Ginoo ko.
Kailan pa kaya ito maluto to? Nagugutom na ako, idol. Ito rin, idol, yung ano, idol, oh. Kaldero kay idol, ng liit, idol, oh. Meron ng kanin, idol. Ngayon ako dumating galing trabaho, idol. Yung anak ko lang ano, hindi siya magluto ng ulam, idol, eh. Yung anak ko laki. Kanin lang lulutuin niya, idol. Nandun sa, ano, lola niya. Uwi siya dito pag kain na. Siya na magluto ng paggabi. Ulam, I mean, ano, kanin. Alam tayo asawa, idol. Pero mayroon tayong anak, idol. Magsampung taon na, idol, ang asawa eh. Kasi nagloko yung mananap. Pabalik tayo dito, idol. Dito lang sa loob tayo, idol. Kaya idol, ito ang maliit kong bahay, idol. Oh. Ang maliit, oh, eh. Ang mahalaga, idol, importante, no? Mayroon akong sariling bahay ba? Basta magkaasawa na ako ng susunod, asawa ng susunod na babae, ah, lisod po lalaki asawa ko, no? Dapat babae hanapin ko. Ulit. Pag mayroon namang babae na ano, hindi siya igat-igat ba? Hmm? Yung totoong babae ba? Hindi yung may asawa na, mayroon na bana, magano pa. Hanap ng iba. Pangit yung ano yung, ang mahalaga, idol, importante. Yung ugali ng babae, asawa mo ba? Sa ngayon, idol, importante, idol, yung batasan, idol, no? Yung ugali mo ba? Maganda ang ugali yung babae at saka laki, magkaintindihan kayo sa loob ng bahay, ay hindi maghiwalay, eh. Kaso nagloko yung mananap, okay lang yun. Ang mahalaga, may buhay tayo. Meron, hindi wag lang tayo mawala ng pag-asa, idol, no? Kasi nandyan si God. Pray lang tayo ng pray. Upload na yun, upload. Kahit anong video, basta hindi lang bastos, okay na yan. No? Para makatulong tayo ng kapwa-tao. Kahit ako, eh, sa totoo, idol, hindi ako nagsinungaling, idol. Isa lang talagang kaldero ko dito, idol. Ito lang, idol, oh. Maliit lang, idol. Diyan, sira na yan, idol. Butin. Ito lang, idol. Isang kaldero at saka isang kaha lang. Ayan, oh. Wala na. Sira na yung termos ang tawag nito. Wala na. Sira na yung buslot na yan. Dalawa lang gamit ko sa bahay, idol. Isang kaldero at saka isang kaha lang. Sus, Ginoo. Eh, kahirap, idol ba? Paitaw, eh. Ilang ang malagaan importante, idol, na buhay tayo. So, palagi lang kayo mag-pray dyan. Huwag kayong mawala ng pag-asa ba? Ha? So, God bless, idol. I love you. Maluto pa din. Basta alas 9 pa na, idol. So, mamaya pa na, idol. So, good God bless, idol. Amping ta ko na, idol, no? So, matag biyahe na to. Matag adlaw, buntag, gabi. Ampo kita sa Ginoo. Salig lang, ano? So, salamat ug magandang gabi sa lahat dyan. Pero ako, MGB man ko. Magandang gabi, Bayo. Mario Gomez Bayo. Angoy. Ito, idol, so thank you. God bless, idol. I love you all. Angaw eh.